Noong Linggo, September twenty-one, twenty twenty-five, kabilang sa nagtipon-tipon ang maraming celebrities para makiisa sa panawagan ng mamamayan laban sa corruption. Bagamat hindi lahat ay personal na nakadalo sa mga rally, ginamit ng iba ang kanilang impluwensya at social media platforms upang makiisa. Sa pamamagitan ng matapang na mga pahayag, pagbabahagi ng impormasyon at pagsuporta sa mga panawagan ng masa, pinatunayan nilang hindi hadlang ang distansya para makiisa sa laban para sa katotohanan at pagbabago. The Philippine Showbiz List presents Celebrities na nagpakita ng suporta sa rally sa pamamagitan ng social media. Angel Locsin. Matapos ang matagal na pananahimik, sa kauna-unahang pagkakataon, muling nagparamdam si Angel sa publiko, partikular na sa social media, upang ipahayag ang suporta niya sa mga nagaganap na anti-corruption rallies sa iba't ibang bahagi ng bansa noong September twenty-one. Sa kanyang pagbabalik sa Facebook at X, ginamit niya ang linyang galing sa isang kanta ng Moro Beats na nagsasabing, "Ang sa amin galing sa hirap, ang sa inyo galing sa mahihirap," kasabay ng hashtag na Stop the Corruption. Bukod rito, nagbahagi rin si Angel ng Instagram story kung saan sinabi niyang masakit sa kalooban ang makakita ng mga pamilyang patuloy na naapektuhan ng matitinding pagbaha. Kinuwento rin ni Angel na habang pinapanood niya ang mga hearing, naalala niya ang mga mensahe ng mga taong humihingi ng tulong, mga pamilyang nawala ng tirahan, kabuhayan at maging ng mga mahal sa buhay dahil sa kalamidad. Anya, naiiyak siya sa galit. Binanggit din niya na ang mga trahedyang ito ay maaari sanang maiwasan at walang dapat na nasaktan o namatay kung naging tapat at mahusay lamang ang pamahalaan. Ayon pa kay Angel, mabigat sa pakiramdam ang makita ang ganitong klase ng kasamaan, ngunit mas nakakapanghina raw kung mananatili lamang sa katahimikan ang mga mamamayan. Kaya't nanindigan siya na kailangang magpatuloy sa pakikibaka, hindi para sa politika, kundi para sa katotohanan, katarungan at pagbabago, at higit sa lahat para sa mga tao. Team Kramer. Gamit ang social media, naglabas ng matinding pahayag ang pamilya nina Doug Kramer at Cheska Garcia bilang tugon sa isyu ng korupsyon sa bansa. Dito inilahad nila ang kanilang pagmamalasakit, hindi lang bilang mga magulang, kundi bilang mga mamamayan ng Pilipinas na nagmamahal sa bayan. Ayon kay Doug, bilang isang ama, ang bawat pagtingin niya sa kanyang mga anak ay paalala ng hinaharap na nais niyang protektahan. Ngunit bilang isang mamamayan, ramdam niya na ang hinaharap na ito ay unti-unting ninanakaw ng sistemang puno ng katiwalian. Ipinahayag din nila na bilang isang pamilyang Pilipino, labis ang sakit na nararamdaman nila sa nangyayari sa bansa. Pinaliwanag ng Team Kramer na ang korupsyon ay hindi lang numero o balita. Ito ay may konkretong epekto. Kaya sa araw ng protesta, matatag nilang sinabing, "Enough is enough."
BINI. Naglabas ng sama-samang pahayag ang P-pop group na BINI sa kanilang official social media account kung saan hinimok nila ang kanilang mga followers na makiisa sa laban kontra korupsyon. Bukod sa opisyal na pahayag ng grupo, ipinahayag din ng bawat miyembro ang kanilang pagkadismaya sa kanilang personal accounts. S B nineteen. Kahit nasa Japan para sa kanilang Simula at Wakas Tour bilang pakikiisa sa mga protesta noong September twenty-one, naglabas ng makapangyarihang mensahe ang S B nineteen. Sa X, ibinahagi ng grupo ang isang thirty-four second video snippet kung saan inaawit nila ang kantang Kapangyarihan, ang kanilang collaboration kasama ang Ben and Ben. Sa naturang video, itinampok ang linyang "Nagsisilbi ka dapat." Sa caption, isinulat ng S B nineteen ang mensaheng "Ang tao, ang bayan, ang tunay na kapangyarihan." G twenty-two. Ang P-pop girl group na G twenty-two ay nagpakita rin ng suporta laban kontra korupsyon sa pamamagitan ng mensaheng may kaugnayan sa kanilang kantang Papapa Palaban. Ayon sa grupo, nagbago na ang panahon, hindi na uso ang pananahimik at pagpayag sa mali. Kaya. Naglabas din ng makabuluhang pahayag ang P-pop girl group na Kaya, kung saan ginamit nila ang mga pamagat ng sarili nilang kantang You Did It at Tanga bilang matalinong paraan ng pagpuna sa mga tiwaling opisyal. Zack Tabudlo and Maki. Sa sunod-sunod na post sa X, iginiit ng singer-songwriter na si Maki na dapat papanagutin ang mga tiwaling opisyal. Tweet niya kalakip ng maraming triangular flag emoji, namumula, sabi ng taong bayan, tama na. Dagdag pa rito ang nirepost niyang walang mali sa protesta, may protesta dahil may mali. Kasabay ng hashtag na kurakot managot. Post naman ni Zack sa Facebook, Laban Pilipinas, ingat po sa lahat. P B B Collab Housemates. Sa post ni Isnel Ranulio, mababasa ang mensaheng tayo ang lakas, kalakip ang background song na Liwanag sa Dilim. Ganito din ang binahagi ni Mika Salamanca at nagpasaring sa pagsasabing work muna para may pambayad ng tax bago maningil sa mga nag-withdraw sa future natin. Patungkol naman sa pagbabayad ng buwis ang binigyang pansin ni Shuvee Etrata, kung saan inilagyan ng ibang kahulugan ang kanyang famous line na T D H. Sa halip na tall, dark, and handsome, ito ngayon ay taxes, democracy, hope, na may mensaheng for our taxes, for our democracy, and for our hope, wakasan ang korupsyon. Samantalang si Brent Manalo ay nirepost ang mensaheng corrupt government officials must pay. May dagdag buwelta din si Brent sa kanyang ex-post na wag mo i-flex sa akin yung galing sa nakaw. Hindi naman nagpahuli ang nation's mom at ibinahagi sa kanyang I G stories ang salitang manindigan, makialam, lumaban. Sa X, sinulat ni Klarisse de Guzman ang katagang tapakan natin ang mga korap, walang sorry-sorry. Saad naman ni Will Ashley sa kanyang X account, we could have been more if we had more, but this is why we need to demand more. We deserve better and it is our right, our honor to fight for what our people deserve. Tweet ni Bianca De Vera, billions of pesos gone, flood control projects ghosted, buhay at kinabukasan ang kapalit, binaha tayo ng pangako, iniwan tayong lubog, binaha tayo ng galit at dito sila malulunod.
Mensahe naman ni Dustin Yu, kailanman hindi naging tama ang pagnanakaw. Ilaban natin ang nararapat para sa atin, ibalik ang kaban ng bayan, itigil ang korupsyon. Francine Diaz. Sa Instagram, nagpahayag si Francine ng matapang na saloobin laban sa korupsyon kahit hindi siya personal na nakadalo sa rally. Ayon sa kanya, kaisa siya sa laban ng sambayanan at hindi dapat mapunta sa mga korap ang pinaghirapan ng mamamayan. Binanggit ni Francine na habang bawat Pilipino ay lumalaban ng patas sa buhay, ang mga nasa kapangyarihan ay hindi. Nanawagan siya na huwag nang hayaang maulit pa ang mga maling ginagawa ng ilang opisyal. Hindi lang dapat managot, kundi dapat rin silang tanggalin sa pwesto at huwag nang payagang makabalik sa posisyon. Seth Fedelin. Sa X, tinanong ni Seth kung hanggang kailan magtitiis ang mga Pilipino sa harap ng katiwalian ng mga nasa kapangyarihan. Anya, kitang-kita, rinig at ramdam na ng taong bayan kung sino at ano ang ginagawa ng mga ito. Jennylyn Mercado. Sa araw ng rally, hindi man personal nakadalo, naramdaman pa din ang presensya ni Jennylyn. Sa Instagram, ipinahayag niya ang art card na may nakasulat na "Protect people, not pockets. Invest in the future, not corruption." Kim Chiu. Ginamit din ni Kim ang kanyang plataporma upang magsalita laban sa mga isyung panlipunan. Sa pamamagitan ng isang emosyonal at matapang na open letter na inilaan niya sa mga lingkod bayan, ipinahayag niya ang kanyang matinding pagkadismaya at pagkabahala bilang isang karaniwang mamamayan. David Licauco. Malinaw ang panig ni David na kapanalig siya ng sambayanang nananawagan ng pananagutan mula sa mga tiwaling opisyal. Sa kanyang Instagram stories, nire-upload niya ang post ni Karen Davila na may nakasulat na "Make Corruption Shameful Again." Marian Rivera. Nirepost ni Marian sa kanyang Instagram stories ang bahagi ng kanyang mga speech noong nanalo siya ng Best Actress Award sa dalawang event para sa pelikulang Balota. Sa video clip, sinabi ni Marian na kailangan magkaisa laban sa korupsyon. Nagpost din si Marian ng isang art card na kalakip ang parehong quote. Sarah Geronimo. Nagpost din ng mensahe sa kanyang Instagram story si Sarah kung saan ay inihayag niya ang pakikiisa sa damdamin at panalangin ng sambayanang Pilipino na nananawagan ng katarungan. Janine Gutierrez. Nagpaabot ng suporta si Janine para sa mga nagrally. Sa kanyang Instagram post, sinabi niya na nakiisa siya kahit wala siya sa bansa. Dolly De Leon. Wala man sa bansa ngayon si Dolly dahil may mga pinagkakaabalahan siya sa ilang Hollywood productions. Gayunpaman, hindi ito nakahadlang upang magpaabot siya ng suporta sa protesta sa kanyang Instagram account. Sa kanyang stories ay makikita na nirepost niya ang ilang mga art card na may impormasyon tungkol sa rally. Judy Ann Santos. May dalawang post naman si Judy Ann na tila sumusuporta sa protesta. Ang unang post sa kanyang Instagram stories ay ang quote na "Protesting is never a disturbance of the peace. Corruption, injustice, war, and intimidation are disturbances of the peace." Ang pangalawa naman niyang post ay ang quote galing kay Pope Francis na "Corruption is paid by the poor."
Paulo Avelino. Nakakarindi na dahil ang tingin nila sa atin ay tanga. Ito ang bungad ng ex-post ni Paulo. Rita Avila. Ayon kay Rita, labis na ang kanyang pagkadismaya at pagkaduro sa kawalan ng hustisya kaya nasambit niya ang matinding pahayag na sana'y mamatay na lang siya sa natural na paraan bilang simbolo ng kanyang matinding pagkapuno sa nangyayari sa paligid. Edu Manzano. Ayon kay Edu, bagamat wala siya sa bansa at kasama ang kanyang pamilya, kaisa pa rin siya ng mga mamamayang nagmarcha sa kalsada upang ipaglaban ang hustisya at mas magandang kinabukasan para sa susunod na henerasyon. Nagpasalamat din siya sa mga kontratistang tumindig laban sa mga pekeng proyekto ng gobyerno sa kabila ng init ng araw at ulan. Tinapos ni Edu ang post gamit ang mga hashtag na taxpayer ako, we deserve better, isoli ang pera ng bayan at ang matapang na tanong na have you no shame? Julie Anne San Jose. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories, nagpakita ng pakikiisa ang Asia's Limitless Star. Nag-alay si Julie Ann ng suporta at panalangin para sa mga nagsusulong ng karapatan sa araw ng protesta. Carla Abellana. Bagamat hindi pisikal na nakadalo sa mga rally, ang binansagang call-out queen, gamit ang social media, magkakasunod na Instagram stories ang ibinahagi ni Carla bilang kanyang pakikiisa sa laban. John Arcilla. Bilang pagsuporta sa rally, nirepost ni John Arcilla sa kanyang Facebook ang ilang card mula sa Actor P H. Isa sa mensahe ay mula sa ginampanan niyang karakter bilang si General Luna na nagsasabing, kung hindi tayo kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Aga Muhlach. Nirepost naman ni Aga ang isang art card na nagsasaad ng Make Corruption Shameful Again. Kailangan maging nakakadiri yung korupsyon. Nilakipan niya ito ng caption na walang bibitaw. Angeline Quinto. Sa isang matapang na Instagram post, nagpahayag si Angeline ng pakikiisa sa mga kababayang nasa lansangan upang ipakita ang galit laban sa korupsyon. Anya, naniniwala siyang darating ang panahon na nobody will be spared, nobody will be protected. At makukulong ang mga tunay na may sala. Alden Richards. Kahit wala kanyang presensya sa mga rally, ramdam ang pakikiisa ni Alden. Sa kanyang Instagram stories, nariyan ang pag-repost niya ng mga kaganapan sa protesta. Binahagi din niya ang Bible verse mula sa Luke sixteen ten at sinulatan ng mensaheng, shout out sa mga politikong parte ng korupsyon, matakot kayo sa Diyos.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!